Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawag lang ko ninyo sa pangalan nga Jorex. twenty-five anyos. May kaipon ug usa ka buok anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit karon nga gipamati sa akong amahan. Di man gud ko kadawat gud kay bata pa kaayo ang akong papa. singkwenta y uno pa lang siya. Aron iyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, pahuman ko sa imong motor be.
Nganong human man na nimo ng akong motor nga naman kay imo ha?
Nindot man gud na imong motor pa kay enduro ba. Pwede siya marising racing ba? Nya bukid biya mo ngadtuan.
Sure, racing. Niapil ka na?
Oh, wa ba oy. Pero ganahan ko makat-on pa. Magpractice ba?
Oh, ag ako pag yung motor ang imo praktisan. Oy, ayaw na Rex. Kay dako na kong gasto anang motora. Pagpraktis og lain, ayaw na nga akong motor. Kay gipakondisyon ko na. Kay nami ride sa ako mga kagrupo. Palitinon ko dito ko be, adobo sa ilang nang sinyang be. Apilig palya.
Mulakaw na unta ko pa. I am this mama.
Nanlabain tao sa inyong labhanon. Kamo, laag ragi na hum, mahuna-huna ninyo. O ragi nagkamauhan ninyo. Gihimo lang ninyo katabang ng inyong inahan.
Hmm, palitan lang ako sudan be. Kwarta be. Nang, palitan ko adobo nang ya usa ka palya.
Parang papa ni nimo dong Jorex, no?
Hmm, may lain pa ba nang? Nga paborito mo yun ang papa nga pariso ng sudan.
<laughs> Mao lagi. Mamang gyud niya iyang kaunon dinhi kung ari na siya mukaon og magpapalit ni mama nimo. Pero, dong, ay nahinaya na siya ning adobo dong, uy. Kay mantikaon baya in town. Aw noon, bata-bata pa man as papa nimo. kwarenta pa man siguro na kapin.
Corte City masiguro na sa papa na. O Korte Otso.
Aw lagi. Pero di gyud maayo ng permanentehon ning mantikaon dong uy. Aw naman tay laing sud-an ko dinhi unta, may isda, di ay utan, napoy seafoods. Pero kanang iya, adobo gyud na sige. O baka ginabot, di gyud na maayo dong.
Di masiguro ni gusto sinang sinyang mahalina.
Oh, darang order ni Papa nimo oh.
Ah, salamat na nga. Bayad oh.
Mao na sa di ay nagipapalit ni Papa nimo.
Ingon silang sinyang mo ba? Nga dili ko na maayong permanentihon. Kay kabantay ko siyang papa nga kana lay permi paliton nga sudan siyang tindahan.
Kahig unas Papa nimo oy. Kay sao mao man kuno na madawat sa iyang ginhawaan, ang adobo o ginabot. Nga mantikaon man gud taon ng pagkaon na. Kusog pa ka ang manigarilyo. Ay, ambot lang gyud ana inyong amahan oy, sus, ambot lang ana iyang lawas.
Okay.
Ato ana.
Si Papa ma. Pa? Ngano ka ba?
Ah, ang akong tiyan, misakit.
Ha?
Ah, dugay ka man kong sugo og sudan. Napasara na siguro ko.
O, unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Nagtuo lang juming napasara na sa kaon si Papa atong higayuna. Apan nagsige na ang pagsakit siyang tiyan. Mong amo nang gipa-check up. Ug ang ingon sa doktor, kinahanglang operahan si Papa siyang gallbladder. Laser lang gamit sa pag-opera. Mong dali lang nakagawa si Papa. Pero gibawalan na gyud siya sa doktor sa mga mantikaon, ingon man siyang pagpanigarilyo. Unya,
Jorex, may gibuhat pas mama nimo? Palitira kulkul dito sa ilang lang sinyang og adobo pe. Kung kanang ginabot.
ah, gipares man gyud mong gibawal sa doktor pa.
Unsa?
Di ba, gibawal man na sa doktor nimong makauna? Ngano mo kaon mo jud ka na?
Asa mo ka na yung bawal-bawal oy. Mamatay matas pasmo ninyo anang kalakiha. Kay hain na itong lami sa tong baba nga kanon. O hino idili ninyo ipakaon.
Kuan man gud pa.
Pagpalit na! Sa magkaoy.
Opa, lagi lagi. Ang kwarta be.
Pilig sigarilyo.
Ha?
Ikay mo kaon ani Jorex.
Dili na ngoy, si Papa.
Lah, di ba nga gibawalan naman na siya? Human siya maopera his gallbladder? Ingon pang mama nimo.
Da, gahi nag-uos Papa na ngoy. Papasmo ko no siya kung di siya kakaon ining iyang mga paborito. Ay, nang, apili pod siyang palitunon nga sigarilyo nang.
Ay, baya, si papa nimo dong. Mura man lang ugwa makaagig sakit.
Ay.
Kung masakit pa man gani ng amahan ninyo, bahala na gyud na siya. Wa na tay labot ana. Kay wa ta magkuwang og pahimangno niya sa angay og dili niya angay kaunon.
Pastilan, gahi gyud kay siya uoy. Aw, mag-expect na lang gyud tang masakit na sa doon na, na siya balik.
Subak ko taon mo, oy. Ayaw gyud padunggas papa na ma. Kay masuko ra ba dayon to?
Ay, mo resulta niya bitaw ng kagahi siyang o. Ano niya pagsigig supak-supak? Bahala siya, oy. Siya man bitay nagdaa sa iyang lawas.
Pa. Lakaw sa ko pa ha. May sabot mi sa mga barkada.
Ayaw sa paglakaw, Jorex. Sakit ang akong tiyan.
Ha?
Kabantay ka. Murag midako ang akong tiyan sa.
Ha? Asa no? Oh. Tuod pa. Murag ni dako bitaw. Nisakit na sa di pa? Sa pagpa-check up na namo ni Papa, may nakitang bukol-bukol siyang atay ug tinai. Ug may schedule na siya para biopsy. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kadtong naoperahan si Papa siyang gallbladder, unsa may hinungdan adto? Ang iya bang pagsigig kaon og mga mantikaon sama sa adobong baboy ug ginabot? Og pagpanigarilyo? Ikaduhang pangutana. Human maoperahi si Papa siyang gallbladder, balik ra gihapon siya siyang naandang kaonon og pagpanigarilyo. May bukol-bukol na mahinuon ron sa iyang atay og tinai. Sa iya ba ning pagpasagad og kaon? O tungod kay wa na siya gallbladder? Ikatulong pangutana. Gischedule na si Papa og biopsy. Ug nahadlok ko. Mao bang i-biopsy siya? Kay may nakitang dili maayo ang doktor sa kahimtang sa akong amahan? Kay nidako ra ba iyang tiyan? Ikaupat ug katapusang pangutana. Human maoperahi si Papa siyang gallbladder, nahinumdum kong na-crash ni siya siyang motor ug dagan siya og pangos ug naglisod siya lakaw. Natandog kaha ang iyang operasyon, maong naapektuhan iyang atay ug tinai. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Jorex.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ako si Doctor Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological problems, uh, behavioral, emotional kay usa man ako ka psychiatrist, mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kini padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga empty yourself of everything. Quit the mind. Listen. Stillness is ever speaking. Hmm, lawom-lawom ni siya, pero I hope you understand this. Now, empty yourself of everything, quit the mind, listen, stillness is ever speaking. Ah, mo ni nga kunong kanang saba kayo, sige tabi. Awa ni unod. Oh, gilom-hilom lang, lawom na giduot kuno. Ha? Relax lang god. Ay lag karatol kayo. So ang ato magtatampo ko ng adlaw si Jorex, twenty-five years old, wa niya gibutang niya address na siya ka-live-in usa iyang mga anak, usa iyang anak. About na siya iyang papa nga singkwenta y dos anyos na ang panuigon. So kinsa mo sa man tuwa man ni siya gibutang nga, nga kuan nga address, no? Maayong pagpaminaw diay diya sa Pungtod, Valladolid, Carcar. Asa naman tong si Inday Ludi? Asa naman tong gisuwataw ninyo Inday Ludi ug si Nil Nelia, mga Navasquez family diha sa Perilos, Carcar, no? No, no, no. Tuwas kong pitaka. <laughs> uh, Inday Ludi, thank you. Thank you very much sa inyong uh, pag-abi-abi nako, paganahan ninyo nako diha sa inyo. <laughs> So, sa may akong i-greet karon adlaw mga taga D O H T R C Argao, uh, mayong pagpaminaw. Mga taga Zamboanga del Sur, Doctor Gino Bangcoro, uh, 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 Alduet po, uh, sani, Vianney Bancoro, mga pulmonologist ni sila, no? Mga Merlin Acacio, Linda Mercado, Prickett Cruz, no? Mga taga Butuan City, Dipolog City, Doctor Virgilia Yu, Doctor Syke Nibrada, and Doctor Sonia Singson. Mga parinti ni kinsa to'y mga parinti ni kuan, asa man to nako gisuwat noy? Ah, taga kuan, taga Northern uh, Zamboanga del Norte. Taga Inupakan, Antonio Cudira Didasi, Tony Gibbs, Georgia Gargar, Isidro uh, Gina Agaton Perales, Cardo Alberio, ug mga ebangelista ug mga Bisnar family.
Ima Salva, Ima Pahamutang, Ima Sanchez, Ima Lianto, mga Ima ug mga Kapiyuan Argao Cebu, mga Basilisio ug Kambarihan family. Arnel, Arnel Lanugan ug Esterlina Lanugan diya sa Kansayahon, Ronda, Cebu. Mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Jorex punto medical ang problema ni Jorex. Uh, sumasa na bati na ito gina sa drama. Unang pangutana, kadtong naoperahan si Papa sa iyang gallbladder, unsa may hinungdan adto? Sa may hinungdan atong opera ni Papa sa iyang uh, gall uh, bra, gallbladder, no? Ang iyang bang pagsigi og kaon og mga mantikaon sama sa adobong baboy ug ginabot nga panigarilyo. Well, ang kaning uh, problema sa gallbladder uh, uh, something to do with our diet also, no? Pero naa gyud po'y mga tao nga it runs in the family gyud kay naa ko nailhan nga pamilyang halos silang tanan operahan gyud gallbladder stone, no? Ang kaning stone formation diya after uh, several uh, years mo makuan gini siya, ma mahitabo gini siya og uh, dili pod lagi pod ta careful sa atong diet kay uh, ang metabolism sa atong lawas magdip, magdepende man pod, no? Magdepende man pod. So unsa man kay hinungdan ato, daghang mga hinungdan, nutritional, pwede pod og uh, imong uh, uh, bad habits nga alcohol, uh, mga substances, no? Ay katulo, ikaduhang pangutana. Human na operahan si Papa sa iyang gallbladder, balik ra gihapon siya sa iyang naandang kaunon og panigarilyo. May bukol-bukol naman hinuon ron iyang atay og tinai. Sa iya ba kining pagpasagad o tungod ba kay wala na siya'y gallbladder? Kaya man og uh, kanang uh, gikuhaan ka gallbladder, pero careful lang ka sa imong diet. Pero kung abusado ka sa imong uh, pagkaon, labi na gyud og moinom kag mga ma- makaubog, ma problema gyud ta, no? Ma problema gyud. So mao na nga kinahanglan nga uh, regular ang imong follow-up check-up ngadto siyang surgeon para ma-advisean og naa man sila mga supplementary nga mga ipainom para nga dili mo grabe ang simptoma sa mga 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 tawo nga naoperahan og gallbladder. Daghan kog nailhan nga wa nay gallbladder pero normal naman ilang kinabuhi. Careful lang ka, dili lang ka abusado sa imong inunta anang uh, adlaw-adlaw nga mga activities ug sa pagkaon. Katulong pangutana, gischedule si Papa og biopsy. Mahadlok man ko. Mao ba nang i-biopsy siya kay nakitang dili maayo ang sa doktor ang kahimtang sa akong amahan? Delikado ra ba iyang tiyan? Well, uh, ug i-biopsy ang iyang tiyan or other other organs na obserbahan sa imong attending doctor, buot pasabot nga he entertain some form of mga mga malignancy or unsa pa man diha, no? Rule out malignancy. Kay diha mangud sa biopsy, diagnostic procedure ni siya para masuta kung benign ba or malignant ang kuan diha, ang sample, tissue sample. Magnaot lang ta nga benign ra. Pero kung simbako malignant, uh, posible nga surgical intervention ng paghimuon. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, naoperahan na si Papa sa iyang gallbladder. Nahinumdum kong na-crash ni siya sa iyang motor ug daghan siyang pangos-pangos ug naglisod og lakaw. Natandog kaha ang iyang operasyon maong naapektuhan iyang atay ug tinai. Well, uh, I do not know what is the time interval between pagkaoperahan niya ug pagka-crash po niya sa motor ug kung sa mo kagrabe ang pagka-crash niya sa motor, no? Murag duwa man siguro relasyon, walay relasyon, no? Uh, ni mago makrash ka sa motor, uh, depende na. Ngay nga to sa wa maswito, ako Doktor Rene Obra na po katuig ko nagmotorsiklo. Akong balikon, Doktor Rene Obra na po katuig ko nagmotorsiklo. Dugay kay kay ko nagmotorsiklo, sukad pa estudyante pa ko. <laughs> Hangtod na doktor na ko nagmotorsiklo gyud ko. Ah, makrash man ko pero kaluoy Ginoo wa pa gyud ko maggrabihi noon pod kay defensive driver man ko, no? Dili ko magsigig tabi samtang <laughs> mag mag-drive. Hantod karon mag-drive ko og kanang four-wheel vehicle, di ko magsigig tabi. Diri pareha atong nasakyan akong bus gikan sa Ormoc nga tusugod nga purbida pareha gaba. Ang driver ug ang konduktor way tunong og istorya. Way, way hunong istorya. So may naot nga makurihian ning mga attitude ngayon ani. So, hinaot nakasabot ka sa akong istorya nimo, uh, Joric, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong uh, programa kini akong suliran, hinaot nga naamoy nakutlo nga pagtulunan. No, ako lang na na taligagmaan na, na kuan ako nga avoid na lang di ay kung naa kay gallbladder problem. Avoid mga food nga maka-cause og stone formation. So unsa man mga food? Kanang mga fried, mga oily nga foods, foods, mga oily ha, apil na nani ang mga pizza, ha, mga dairy products. So unsa may mga mga angay buhaton, you eat legumes. Nya kung naa kay uh, gall uh, gallstone, careful gyud ka sa imong activities of daily living. So unsa may hinungdan ni? Too much cholesterol ni siya sa imong bile or uh, bilirubin. Mao na siya maka-cause og bile pigment ug maka-form og gallstone. So too much cholesterol og bile salt or bilirubin nga maka-cause og gallbladder stone, no? So mao na ang medical explanation diya sa imong problema, Jorix. So once again, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much for uh, patronizing R M N program. Taas ta greeting dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong adlaw.